For today's video, si tatay po ay nagagawa ng kuting-kuting.
Titingi pa naman ah.
Yan, inatali po yung biwas, ere po yung kuting-kuting, ere po yung pain ah. Ere ah, yan.
Ay, alisa naman sa paa mo, may alipong kaya sa inyo yung paa.
<laughs>
Ah, wala yan.
Magkita yan.
Bali ilang biwas natin yan?
Yan ay 160 biwas.
O bali 160 biwas yung lahat.
Ningalagyan mo ng tatlong pambabad at saka tatlong daw.
Gaano kalalim po abot niyan?
Wala ba wala? 40 lang.
Mga 40 di pa daw yan.
Ano yung nga ba?
Ganun rin kuting-kuting oh, ere oh.
Ganyan yung malalaki. Malaki dito.
Salamat po, Teo. Yan, ere po yun.
Ininit ko ngayon.
Yan ay inahilap-hilap, inatanggal-tanggal, inahimayan ah.
Powder. Tatlo.
Yan, inahimayan, tapos inatali sa
Surf na rin. May ano na, champion.
Ano pa po? Powder pa.
biwas. Kasabay na ng pagtali ng biwas yan.
Ano na laang, downy na laang.
Pag tinamaan niya nung underwater na nakita ninyo doon sa video ko kagabi, ay na-attract yung isda doon.
Bakit ito yung daming ano? Ay, magpahinga ka rin muna.
Mas na-attract sila sa artificial light. Ay ano nang ingay ni Tiang Merle mo? Ay ano na yun? <laughs>
Talaga naman eh.
Bali, ang kapal nung nylon ay ano rin tatay?
30, 0,
0.30, tapos yung biwas ay
69.
569? 569. Tapos si Pararat ay gwapong-gwapo. <laughs>
Ano yung isang sabon na ano? Bawang mo.
Bioderm. Blue, pink, ano?
Pink.
Ng piso.
Ako ang paalalayan
Eh.
Dapat dagdagin mo na ng piso, ha?
ko muna kamo ang kwan.
Dapat yan ay kasama. Yun. Isa, dalawa, tatlo, apat, anim.
Sobra yung ano, yung binalik, dinala man di mayos yung sobra doon sa bahay.
Eh, nasilip pa eh. Sobra yun.
Yung pinagawa ko.
Ilan bagang kuting-kuting binili mo?
Nasukat pa po, nasukat pa pala yun.
Apat, dalawang pula at dalawang ano.
Dalawa lang yun. Isang orange saka isang ano, sobra pa yun.
Ah, binalik ko sa bahay, saka yung nylon. Sobra pa rin yung nylon eh.
Ay, ilang nylon yun?
Dalawa din.
Sobra yun. Pero kulang naman isang clip dun.
Ocho.
Ilang araw ako nakuha. Nagpuno ko nga ni kahapon 5-5. Ay, nagkahala ako 3,000.